Nilaga na nga natin yung mga itlog maalat at lahat nga natin ipinamigay. Lapit na nga rin matapos etong tambayan nga natin dito. O siya, uunahan ko na kayo, hindi po kami ang nagsiga niyan. Baka may makita kami sa comment section ba't kami nagsisiga. Bale kasi etong malapit sa lupa ni Ate Marlene, meron na daw magtatayo ng bahay. Nung isang araw nga nagulat kami, meron ng barracks dun sa lupa nga nila Ate Marlene. Kala namin sila ang magtatayo. Kasi nga daw nung umaga hindi naman daw nila nakita yun. Tapos nung nakita nga nila ay naku mga mare, nagulat kaming lahat. Yun pala yung kabilang lupa nga yun at dun muna nga nagtayo para nga daw hindi na sila magtayo dun sa kanila. At eto nga mga mare, nakakatuwa at marami na rin na naman tayong maani ditong papaya. Eh sakto, meron na nga tayo ditong malunggay, papaya na lang talaga ang kulang at ay nang inaantay nga natin. Siguro pagbalik nga natin dito makapagluto ng tinolang manok. May mga nabasa akong nagtatanong kung si Kuya Noli ba ay babalik pa nga sa atin. Sa totoo lang mga mare, palagi namin tinatanong si Kuya Noli kung babalik pa nga ba siya. Kung sa pagpunta nga namin sa Bicol, kung sasama pa ba siya pa uwi. Lagi niya namang sinasabi sasama nga siya pag uwi nga sa atin dito. Pero palagi rin naman namin sinasabi na baka kapag andun ay ayaw niya na talagang sumama. Naku, saka na lang natin yan malalaman kung makakauwi na nga tayo ng Bicol at eto dinala na rin yung kudkuran. Sabi ko nga dalhin nga electric pan dito saka yung solar kasi nga doon nga sila natutulog sa kabila. Eh malamok nga doon, mas gusto kasi ni Kuya Tolit yung medyo madilim. Ipinadala ko na nga rin tong itlog maalat. Dapat kami nga nila nang pupunta dito kaya lang umuulan kaya sabi ko dalhin na nga lang din nila dahil nandito rin naman na sila. Etong itlog maalat pa lang to ay plano ko hindi muna nga siya ibenta, ipamimigay muna nga namin para matikman nga din ng iba. At eto nga mga mare, naiwan ko nga tong niluluto ko kaya pala hinalo-halo nga dito ni Kuya Noli. Ala kasi nagluto na nga lang ako dito ng pusit dahil mas mabilis nga yung maluto para maiba rin naman dahil matagal-tagal na rin naman kami hindi nakakain nga nito. At eto nga sabi ko kay tatay, hugasan na nga namin tong itlog maalat. Pagkatapos nga nun, nagparikit na nga rin si Kuya Noli at eto tamang video nga lang din ako. Sila Kuya Richard nga natuwa nga nung makulimlim kasi nga makakagawa nga sila kaysa nga nung medyo sobrang init. Hindi naman talaga to mga mare literal na kubo. Talagang tambayan at lutuan nga lang to, hindi katulad sa kabila ay may kwarto. Ito talaga literal lang talaga na tambayan natin. Dahil sa totoo lang kung ito ang unang naibenta noon ay dito lang talaga kami bibili ng lupa. Mas malapit, mas maalagaan pa yung mga pwedeng alagaan nga dito kaysa nga dun sa kabila. Pero syempre investment nga rin yung sa kabila nga mga mare. Ito talaga yung mga pinag-iipunan nga namin ni Ran lupa. Kasi nga taon-taon daw ay tumataas nga ang value ng lupa. Kaya kung mapapansin nyo, hindi kami maluho. Dito talaga namin dinadala. At eto na nga mga mare, itlog maalat. Hindi na nga nila nabantayan nga mga mare, nagulat na lang ako ganito na itsura. Siguro mga 4 na araw na lang to ay matatapos na rin to mga mare. At kailangan na rin nila Kuya Richard umalis. Dahil ang paalam lang daw nila isang linggo. Ito nga si Ran, sinamantala na rin yung walang init kaya nag-asikaso na nga rin para magtanim nga dito ng ligaw nga na ampalaya. Paano may nakita nga siya ditong tumutubo na ligaw na ampalaya kaya inilipat niya dito para kapag gumapang ay malapit lang. Yun naman si Ran, napakahilig niyan mo sa mapapait at nakapagtanim na rin pala si tatay nga dito ng Talbos. Talbos tuloy kamote nga mga mare, hiningi niya nga lang dito malapit sa amin. Ngayon kasi talaga yung kabila magagamit pa rin talaga natin dahil mainit pa naman. Pero kapag tag-ulan, alam niyo naman yung nangyari nga dun. Kaya habang okay pa yung panahon, nagtatanim na rin kami nga dito. Para kapag hindi nga tayo makakagamit nga dun sa lupa sa kabila, eh meron tayo ditong tanim at mapupuntahan. Pero tiyak sa pangingisda ay talagang gamit na gamit nga natin yun dahil binabaha dun. Mga nagtatanong nga, baka binabaha na naman yan kasi nga concern nga sila, alam niyo naman nangyari sa kabila. Hindi naman nga mga mare kasi etong kabila na to, linya nga lang din to ng tinatayuan natin ng bahay ngayon. Eto nga si Ran, eto yung sinasabi ko sa iyo kanina, pinagpapala niya nga itong mga ligaw ng ampalaya. Pumunta na nga ako dito mga mare para tikman nga itong itlog maalat. Ang dami ko nga dyan pinagbubuksan. Tatanungin nyo nga mga mare kung ano nga lasa ng itlog maalat gawa lang sa asin versus nga dun sa ginagawa nga nila sa may lupa. Ganun lang din naman mga mare. Itong itlog maalat na to ay katulad nga lang dito nung lasa nga nabibili nga natin sa tindahan. Pero itong unang batch na ginawa ko ay bali pamimigay muna nga namin to para makatikim nga din. At eto na nga si Ran, nag-aasikaso pa nga rin dito ng mga lupa. Marami rin sa inyo nakakapansin na napaikli na ng paikli yung mga videos natin. Abay, pagpasensyahan nyo na mga mare, ilang nakakayanan araw-araw. Dapat sa planggana ko nga to ilalagay, kaya lang ginagamit nga ni Maricon, kaya dito ko na lang muna inilagay para mawala rin yung tubig. Habang abala nga kami, dumating nga sila ate, bibili nga daw ng itlog na sariwa. Nakakatuwa lang din kasi yung mga sumusubaybay sa atin ay talagang dinadayo tayo para lang bumili ng itlog. Kaya maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa ating ihiti. Yung mga pinagbentahan nga kasi noon ay ginagawa nga namin ay pambili nga ng feeds kahit papaano ay hindi na nga namin kukunin sa bulsa natin. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessing at syempre sa inyo mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.